Laban para sa buhay. Sa bansang tulad ng Pilipinas, hindi lahat ng tao ay may pribilehiyong umupo sa hapag-kainan na may masaganang pagkain. Hindi lahat ay may tatlong beses na pagkain sa isang araw, may ulam na karne o isda, at may mainit na kanin sa plato. Sa katunayan, maraming pamilya ang gigising sa umaga ng walang laman ang tiyan, tinitipid ang huling butil ng bigas, o nagtitiyaga sa isang tasang kape at pandesal para lang may laman ang sikmura bago sumabak sa maghapong pakikibaka. May mga batang pumapasok sa eskwela na walang baon, pero nagpipilit pa ring mag-aral kahit kumakulam ang sikmura. May mga manggagawang papasok sa trabaho, naglalakad ng malayo para makatipid sa pamasahe, at nagtitiyaga sa isang pisong chichirya bilang tanghalian. May mga ina at ama ng tahanan na nagpapanggap na busog sa harap ng kanilang mga anak, pinipiling isakripisyo ang sariling gutom upang may maihain lang sa pamilya. Ganito ang realidad ng buhay para sa maraming Pilipino, isang araw-araw na laban para sa pagkain, isang laban para sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ito ang katapusan ng kwento. Ang kahirapan ay hindi hatol, kundi hamon. Kung isa ka sa mga taong dumaranas ng ganitong pagsubok, tandaan mo, hindi ito ang iyong kapalaran, kundi isang yugto lamang ng iyong paglalakbay. Ang kahirapan ay hindi isang sumpa, kundi isang hamon na kailangang lampasan. Maraming matagumpay na tao ngayon ang nanggaling din sa wala, mga dating kumakulam ang sikmura, mga dating nakaranas ng gutom, ngunit hindi nila hinayaang manatili sila sa ganoong sitwasyon. Hindi mo kontrolado kung saan ka ipinanganak, pero kontrolado mo kung paano mo babaguhin ang iyong kinabukasan. Gamitin mo ang kahirapan bilang inspirasyon, hindi bilang hadlang. Mag-aral kang mabuti kung isa kang estudyante. Magbanat ng buto kung isa kang manggagawa. Mag-ipon ng kaalaman, magsikap, at huwag matakot sa hirap. Ang lahat ng tagumpay ay pinaghihirapan, at ang bawat araw na hindi ka sumusuko ay isang hakbang papalapit sa pangarap mo. Kung ikaw ang maswerte, maging liwanag sa iba. At kung isa ka naman sa mga may kakayahang kumain ng tatlong beses sa isang araw, kung hindi mo kailangang mag-alala kung may pagkain ka bukas, tandaan mong ikaw ay isa sa mga pinagpala. Ngunit hindi sapat ang maging maswerte, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang pagkain sa iyong mesa, kundi sa kung paano mo ito ginagamit upang makatulong sa iba. Kung may kakayahan kang magbigay, kahit kaunti, gawin mo. Ang isang simpleng piraso ng tinapay ay maaaring maging lifeline ng isang nagugutom. Ang isang maliit na kabutihang loob ay maaaring magbigay ng pag-asa sa isang taong halos sumuko na. Maging instrumento ng pagbabago, dahil sa mundong ito, hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang, nabubuhay tayo upang magbigay ng liwanag sa iba. Laban, hanggang makamit ang pangarap. Ang gutom ay pansamantala, pero ang pangarap ay walang hanggan. Kung nahihirapan ka ngayon, huwag kang susuko. Ang mundo ay puno ng kwento ng mga taong bumangon mula sa hirap, at ang kwento mo ay pwedeng maging isa sa mga iyon. Magpatuloy ka, magsumikap, at maniwala na ang bawat paghihirap ay may katapat na gantimpala. Dahil sa dulo ng lahat ng pagsubok, may isang araw na darating, ang araw na hindi mo na kailangang mag-alala kung may kakainin ka bukas.
Ang araw kung kailan ang mga pangarap mong tinuring mong imposible noon ay magiging realidad na. Hangga't may pangarap, may pag-asa. Hangga't may determinasyon, may tagumpay. Kaya lumaban ka, dahil ang buhay ay para sa mga hindi sumusuko.